So ayun, magandang araw sa inyo guys. So ayan, dito na naman tayo sa panibagong video natin. So ayun, shoutout pala sa mga taga-Agropasyon. So ayun, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay at nanood ng vlog natin doon sa sa GK dyan sa Agropasyon. So ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat at shoutout po sa lahat ng nanonood sa atin. So yun, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Yan, release ulit. Kasi pupunta tayo ng Barangay Buenasuerte. So ayun, sa nag-request po ng Barangay Buenasuerte, ipa-flash ko na lang po yung pangalan nyo dito sa screen. Kasi may mga ilan-ilan na ano, hindi lang naman kasi isang tao yung nag-request ng ano, na punta natin yung Barangay Buenasuerte. So siguro mga dalawa yata yun, dalawa o tatlo. Oops. Unang sabak, lubak, lubak agad. Ayan, buti na lang maganda yung panahon. So yun, sa mga nag-request po ng Barangay Buenasuerte, sentro-sentro lang po yung pupuntahan natin ha. Hindi na po ako papasok ng mga sityo. Pero try kong pumunta ng Baoy. Try ko pong pumunta ng Baoy. So ayun na, shoutout pala sa mga nadadaanan natin. Sana mapanood nyo rin po ito. So itong part na to, Agropasyon pa yata to eh. Ang alam ko Agropasyon pa to. Saan nga ba ang labas ng semento na yun? Para pagbalik natin. Oops, nakasalubong pa nga tayo ng malaking truck. Ayun, shoutout sa ano, truck driver. Lupit ni Kuya. Ayun, maganda ng daan. So yun, nung ginagawa kasi to, nakasarado to eh. Bali ang daan mo dun sa Apale. Dito ka tatagos sa may iglesia. Dun ang daan mo para makapanik ka ng Buenasuerte. So buti na lang ngayon maayos na. Ganda ng daan. So medyo mahaba-haba itong biyahe na to kasi medyo may kalayuan din ang Buenasuerte.
Pero gayon pa man, babiyahin natin yan. <laughs> Kasi meron po nag-request sa atin. So pasalamatan ko lang pala yung nag-request sa atin papuntang Buenasuerte. So yun, shoutout po sa inyo. Ipa-flash ko na lang yung pangalan nyo dyan sa ano, dyan sa screen. Or i-mention ko na lang kayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan, nagdi-deliver naman na tayo dito sa Buenasuerte. Madalas pa nga tayo dito ngabutan ng malakas na ulan. Kandali gaga tayo kalalagay ng trapal sa truck. Kasi pag hindi ka naglagay ng trapal sa truck, basa lahat ng karga mo. Yung karga natin hindi biro, refrigerator, TV, washing machine, minsan may foam pa. Yun lang yung ano, pinakang nakakainis sa part ng pagdi-deliver kapag uulan. Kasi ang hirap talaga. Ayan, ayan pala, sorry. Ayan o. Dito dati lumalabas pa nung ginagawa pa yung daan. Dito ang daan. So mamaya hanggang dito lang pala yung video natin pagbalik. Anyway, proceed muna tayo ng papunta ng Buenasuerte. Medyo ano, matagtag lang talaga ang biyahe dito eh. Ayan, matagtag lang talaga yung biyahe dito. Hindi tayo makakapag-picture pala, hindi ko dala yung sa kong cellphone. And anyways, may video naman tayo. Kaya siguro okay na siguro yun. Next time na lang tayo mag-picture kapag may nag-request ulit pabalik dito. So yun, shoutout dun sa naka-jeep kay tatay. Nagbigay siya ng linya para sa atin. Maraming maraming salamat po. So yun pala, friendly reminder, mag-ingat po tayong lahat sa biyahe. Kasi kaninang umaga, nakita ko sa newsfeed ko sa Facebook, meron doon nagpangabot, expander yata yun. Expander at saka motor. So yun, nagpangabot sila sa intersection. Siguro mabilis yung dating ng expander tapos palibad yung motor. Siguro hindi nagkapansin, ano yun, nagpangabot sila. Well, wala, hindi naman tayo pwedeng sabi kung sino may kasalanan kasi hindi naman natin alam kung ano nangyari. So masasabi ko na lang, magdoble ingat na lang po tayo sa pagbiyahe. Lalo-lalo na sa pagdadrive. So gamitin natin yung skills natin sa pagdadrive. Diba? Kaya tayo merong lisensya. So gamitin natin yung knowledge natin, yung natutunan natin nang kumuha tayo ng driver's license. So malaking tulong yun para makaiwas tayo sa aksidente. So yun, shoutout kay sir, nakasalubong natin.
Buti na lang talaga maganda ang panahon. Nung nagpunta tayo ng ano, GK, nabutan tayong ulan eh. Pero buti na lang may silungan. Kasi mababasa yung camera natin eh. So yun, sa mga nanonood po sa atin na hindi pa po nakafollow, kung first time nyo manood dito sa vlog ko po, so ito po yung ginagawa ko, nagmumotor lang po ako. Tapos pag may nagre-request na i-feature yung barangay nila sa vlog ko, so yun, pinupuntahan ko, binibisitahan ko. Ikot lang tayo, pakita lang natin kung ano yung itsura ng barangay. Tapos yun, rekta na rin tayo pabalik. So yun, ginawa ko lang naman kasi itong pagbablog para maipakita rin yung natatagong ganda ng Ragay. So yun. Parang ano ba, promotion ng for tourism na rin. Para maka-attract tayo ng ano, ng mga investor. Diba? Malaking tulong na rin yung para sa ekonomiya ng Ragay. Napakabata pa ng drive ng motor na yun ah. Kaya may lisensya yun. Parang wala. Anyway, sa mga ganito kasing liblib, bibihira dito yung mga ano. Hindi naman sa bihira, ay kumbaga sa ano, ilan-ilan yung may driver's license. Kasi kadalasan naman na nagmumotor dito talaga hindi kumukuha ng lisensya. Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro natatakot lang sa exam o kung ano. O minsan wala talagang budget na pangkuha ng driver's license. So yun, sa mga nagmumotor po na walang lisensya, so unahin nyo po muna yung lisensya bago kayo magmotor. Para alam nyo yung kung paano yung ano, yung safe na pagdadrive. Wag po kayong dadaan sa fixer. Nako. Wag na wag kayong dadaan ng fixer kasi kapag na-aksidente kayo or naka-aksidente kayo, doon pa lang huli na kayo na nag-fixer kayo. So yun, shoutout sa mga batang naglalaro. Oh, mukhang may lagim dun ah. Well, bilis-bilisan na lang natin. Okay naman ang daan dito, kaya lang yung ibang part, ano lang talaga, medyo lubak na talaga. So yun, sa mga ano po, hindi nakakaalam na nanonood din ng vlog natin, dito sa Buenasuerte may paliguan din dito. Yung Baoy. Pero iba pa yung ano, Big Baoy. Sa Cabugao naman ang daan nun. Pero sa susunod, try natin ikutan yung Big Baoy na yon. So alamin ko muna yung daan papunta doon kasi Ano, tawag dito? Matagal-tagal na ako hindi nakapunta doon. Nakapag-deliver kami doon, ano pa eh, 2021 pa. So, hindi naman ganun katalas yung memorya ko para maalala ko lahat. <laughs> Kasi unang-una marami din naman tayong pinupuntahan ng mga lugar. Kahit din naman kayo, syempre makakalimutan nyo rin yan. Pero possible na maalala nyo pag nabalikan nyo na yung lugar. O, katulad nito, di ba? So yun. O, ito na pala yung ano, Buenasuerte Elementary School. So yun, shoutout sa lahat ng estudyante, principal, teachers and staff ng ano, Buenasuerte Elementary School. So yun. Ito lang naman ang sentro ng Buenasuerte. Ano lang to, isang way lang to. So yan, isang way lang to. Yung isa niya papunta ng Pasulok, pero hindi na natin yung pupuntahan kasi medyo may kalayuan yan eh. Alam niyo naman dati rin ako dito ano, gala. <laughs> Pag may pistahan ba. Siyempre may makakilala tayo dito. So ito na yung pinakang sentro ng Buenasuerte. So yun, try natin dumiretso ng Tagbak. Ay, Tagbak. Sorry, hindi Tagbak. Try natin dumiretso ng Baoy. Tagbak. Ano ba yung gagawin ko sa Tagbak? Bakit Tagbak? Ayun yung dati nilang plaza. Yun, isa pang daan, oh. Pero ayoko na pumasok dyan. <laughs> Hindi ko na alam kung saan yan eh. So yun, bababa lang tayo ng Baoy. Tingin lang tayo sa dagat. Tapos, akyat na ulit tayo. So ayun na, shoutout pala sa nag-request dito papuntang Buenasuerte. So yun, maraming maraming salamat po sa pag-request nyo po. Sana po mag-enjoy po kayo pag napanood nyo na po itong ano, video. Ayun, dinugtungan pala yung kalsada. Kasi mahirap magsalubong dito dalawang sasakyan eh. It's either malalaglag yung isa o maghahanap ng mas malaking matitigilan. So kagaya nung ano, yung sa tawag nito yung sa GK. So ganun, parang ganito lang kalaki yung ano, yung kalsada. Ang laki naman ng bitak nun. Dati kasi naglilindol dito eh. Mayat maya lumilindol, nakakahilo. So yun, shoutout sa bata na yun na naglalakad. Hindi ko alam kung ano nasa isip niya. <laughs> Naglalakad, para siyang naglalakad sa kawalan.
So siguro dahil walang kalaro. <laughs> Ayan, the two lanes na siya. Minsan dito may tumatambay dito sa tabing kalsada. Kasi sabi nila dito daw may signal. So siguro nag-online games yung iba. Ayan, katulad niya na makikita nyo, nakatambay sa kalsada. May kausap o katawagan. Ayun, shoutout kay nanay. Diba? Tumatambay sila dito sa tabi ng kalsada. Dito sila nag-internet o dito sila tumatawag. Kasi sa part na to, dito lang daw may signal. Ayun, malapit na tayo sa Baoy. Siguro pag ano nito, ito pagbaba na siguro, ito na to. Baoy na. So ayun, tanaw ko nga dito ang dagat eh. Lumaki yung bitak dito. Dati hindi naman niya ganyan kalaki, nagdi-deliver kami dito. So ayun, shoutout po sa mga taga Baoy, Buenasuerte. So ayun, parang ang sarap magtampisaw sa dagat pero hindi pwede. Kasi meron pa tayong pupuntahan. Kailangan pa nating magtrabaho. Saka na tayo mag-swimming kapag mayaman na tayo. <laughs> Saka na tayo mag-swimming pag mayaman na tayo. Sa ngayon, magtrabaho muna tayo na magtrabaho. Well, anyway, joke lang po yun. <laughs> Pwede naman mag-swimming kahit sino. So, ayan. Pagbaba mo dito, dagat na agad. Siguro hanggang dito lang tayo. Yan o, ang ganda. Diba? Dagat na siya. Ayan. Kadugtong na din to ng ano, Tagbak Port. Okay, akyat na tayo. Ayun na, pakita ko na sa inyo yung Baoy. Ayoko na kasi pumasok sa loob eh. Siguro next time na lang kapag may taga dyan sa loob na nag-request, pupuntahan natin. Tingnan natin kung may isda, hingi tayo. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Sa mga taga ano po, Baoy, Buenasuerte. So yun, comment down below pag napanood nyo to. Invite nyo naman po ako dyan sa inyo. Baka sakali po may isda kayo. Yun. <laughs> Punta po ako dyan sa inyo. <laughs> Hindi, biro lang po. <laughs> Pero kung iimbitahan nyo po ako, walang problema, pupunta ako. Punta ako dyan mismo sa inyo. Yan, sa lahat ng taga ano, Baoy Buenasuerte. Shoutout po sa inyong lahat. So ayun, sa nag-request po ng ano, papuntang Buenasuerte. So ayun, ito na, pabalik na tayo ng sentro. So ayan, sana po mag-enjoy kayo dito sa video. Sarap sa mata, puro kulay green yung nakikita. Tapos sobrang fresh ng hangin. So ayan pa rin si nanay. Long distance yata yung tawag ni nanay.
Ayun, shoutout kay nanay. Siguro kausap niya rin yung anak niya na nasa ibang lugar, nagtatrabaho. Eh, ganun talaga yung mga senaryo dito sa ano, pagka nandito ka sa probinsya. Siyempre hindi naman lahat mapiplease ng sweldo dito sa probinsya. May ilan-ilan pa rin na mas pipiliin na lumuwas ng Maynila para lang magtrabaho. Kasi syempre mas malaki din nga naman yung kikitain sa Maynila. So ayun, tulad natin, dati, nag-start ako mag-Manila ng 2015. Tapos, yun, doon ako nakapagtrabaho. Nagtrabaho tayo sa ano, Far Eastern University Manila. Naging ano tayo doon, bookstore assistant. So yun, shoutout pala kay ano, Mother Ri, kay <laughs> Ate Ria Tantongko at saka kay Ate Nicole. So yun yung kasama ko sa FEU dati. Si Ate Nicole, pamangkin ni Ate Ria, pumasok sa ano, FEU. So ayun. Alam mo naman pag nasa trabaho ka na, kung ano yung kung sino yung kamag-anak ng katrabaho mo, parang kamag-anak mo na rin yun. Diba? Kasi gano'n naman yung culture ng mga Pilipino. Kapag ka naging kaibigan mo, eventually magiging kamag-anak mo na rin ang turing. So yun, napakasayang ano, kultura ng Pilipino. So yun, sana sa mga darating pang henerasyon, hindi mawala yun. Kasi ano, kada taon syempre nagpapalit ng mga nauuso, tulad ng mga gadget, di ba? So yun, shoutout sa lahat ng taga Buenasuerte. Andito na tayo sa sentro. So yun, balik na tayo sa sentro. Okay, sentro. So yun yung bago nilang ano, bago nilang parang covered court. So yun yung papunta ng Pasulo. Pero hindi na tayo dyan pupunta. Medyo malayo naman. So yung shoutout pala sa ano, sa barangay captain at saka sa barangay council ng ano, ng Buenasuerte. So yun, babalik na tayo sa bayan. Pero kung kakayanin pa ng oras, siguro puntahan pa natin yung isa pa nating ano, destination. Kasi may mga nagre-request din naman sa atin ng mga video. Pero sa ngayon, try ko munang mauna dito kila Kuya. Mahirap kasi bumikot sa tricycle. Hanap tayo ng buwelo, tapos doon tayo overtake. Blind spot kasi dito eh. Tapos meron pang humps na ganyan. Shoutout dito sa may bahay na ito. Napakagandang bahay naman. So yun, shoutout po sa inyo. Sana mapanood nyo tong video na to.
Kaya, kailan kaya tayo dito mauuna sa tricycle na to? Ay, top down pala, sorry. Yung sa mga bumibili pala ng appliances sa Willie and Sons, so yan. Pwede po kayo mag-pick up ng appliances nyo. Ayun. Thank you po. Yan, pwede kayo mag-pick up ng appliances nyo, tapos ganun yung gamitin nyo. Top down. Kasi kasya dun lahat. Magpa-washing man yan, magpa-refrigerator man yan, sofa, kaya nyo ni karga. <laughs> Kaya yan din yung ginagamit dito sa mga liblib dito sa Ragay kasi sobrang convenient pagdating sa kargahan. Basta kargahan mo, gamitan mo lang ng motor na matatag sa akyatan. Ayun. Ayun, diba? Kailangan natin bumusi-busina. Ayun. Medyo ano kasi dito eh, blind spot din dito. Kaya ano, doble ingat pa rin tayo, dahan-dahan. Kasi mahirap na. Ayoko rin magkamali dito sa kalsadang to. Op, ang lalim. Yun. Ah, siya nga pala, doon na yata tayo tatago sa ano, sa intersection kasi medyo malabok dun sa ano eh. Medyo malabok dun sa Agrupasyon. So dito tayo dadaan sa kabila. Mas maganda yung daan dito sa kabila. So ayun. Total maaga pa naman siguro, puntahan ko na lang yung next destination natin. Para sulit naman yung biyahe natin sa araw na yun. So again, sa mga gusto pong magpa-feature ng barangay nila sa vlog natin, so i-comment nyo lang po kung anong barangay kayo. Basta po, wag lang pong remote masyado. Ano po? Tapos sentro-sentro lang po ako pumupunta. Yan, wag naman po sa alanganin na lugar. <laughs> Maawa naman po kayo sa akin. <laughs> Pwede ko po yan puntahan pero wag lang po sa remote area. At saka ano po kasi, yung motor ko po, maliit lang po siya. Ang tangke lang ng gasolina nito, 4.2 liters lang.
Kaya ano po, sentro-sentro lang talaga yung pinupuntahan ko. Ang importante, ma-feature mo lang yung barangay na nire-request mo. Ano po? So yun, may mga ano pa rin naman tayo, may mga evaluation pa rin naman tayo tungkol dyan sa mga request nyo yan. Kasi hindi naman po agad-agad pwedeng puntahan yung barangay na i-request niyo. Pero hanggat maaari, kung kayang puntahan, pupuntahan po natin. Kasi request nyo po yan. <laughs> Diba? So yun, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment, nagla-like, at nag-share ng ating mga videos. So yun, shoutout ko pala mga kaibigan natin dyan, si Ma'am Pombe Makabuhay at sa kanyang food stall na The Fresh Mekos Mekos Crescent. So yun, kay Ma'am Lena Torio, tsaka dun sa business niya na ano, Zone 3 Pares, dyan sa Lower Santa Cruz. Shoutout ko rin pala si Kuya Ryan Anyes Reyes at yung kanilang ano, Jing's Barbecue House. So yun, kung gusto niyo ng masarap na barbecue in town, yan, punta kayo dyan kila Kuya Ryan. Dyan lang yan sa may tapat ng RBJ. So yun na, kung gusto niyo naman magpagupit pero mahaba ang pila kay Kuya Ben, mahaba ang pila kay Kuya Puroy, so pwede kayo dyan pumunta kay Kuya Godfrey. So yun, sa barbershop ni Kuya Godfrey. Located lang yun dyan, kay Hilera lang din ng ano, ng RBJ, kahilera ng prutasan ni ano, ni Boss Makmak Kabarat. So yun, shoutout pala kay Boss Makmak Kabarat. So yan, andito pa rin tayo sa Buenasuerte. Ayan. Shoutout po ulit sa lahat ng taga Buenasuerte. So yun, shoutout din pala kay ano, kay Ma'am Vince Galapin Kalinaw at sa River Course Pub, kay Kuya Ayan Anyo at saka kay Ate Liza. Yun. Shoutout din kay Boss Mark Alikaway at sa Manong Jans. Kay ano, Kuya Kimli Busilig at saka sa ano, Kimli's Lechon. So yun, malapit na pala tayo dito sa ano, sa intersection ng ano, Buenasuerte Apale Agrupacion. So ito na yun. So ayan, tabi muna tayo. So hanggang dito na lang muna guys yung video natin. Maraming maraming salamat po at see you sa next vlog.